Uh, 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 uh. Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang espiritong nagbibigay ng sakit sa tao. Pumasok ka sa katawan ng taong ito upang makausap ka sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos Ama. Sator, Arepo, Teneta, Tarotas, Diyos ng mga Diyos. Diyos sa punong pinagmula ng mga Diyos. Diyos ang kataas-taas ng mga Diyos, Hari ng mga Diyos, Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang espiritong nagbibigay ng sakit sa taong ito. Pumasok ka sa katawan ng taong ito, igsak, igmak, igutom. Adra, madra, adradam. Jesus danak dalam Diyos. Uh,
Ah, ah,
uh. Binibira mo pa to?
ah, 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 di na.
Binibira mo pa? Binibira pa? Inutusan mo pa? Inutusan mo pa? Ha? Pinabibira mo pa to?
Ah, di na.
Ha? Ha? Tinigilan mo na to?
Ah, oo.
Ikaw si Mangkukulam, tama?
Ah, ah, di na.
Ikaw yung lalaki mangkukulam. Binibira mo pa to? May sakit ka na. May sakit ka na.
Meron.
Patay ka na, buhay ka pa.
Ah, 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 ah.
Sagot! Kal kaluluwa espiritu. Ano ka dyan? Kaluluwa espiritu.
Espiritu.
May sakit ka na. May sakit ka na. Lumipat na sa iyong sakit.
Ah, ah, oo.
Ha? O sige, tanggalin mo yung mga natira.
Ah, ah, aray.
Ngayon, baklas! Sige, tanggal lahat. Busin lahat yan. Lahat yan, tanggalin mo.
Ah,
Ako, binibira mo ba ako? Sagot!
hindi. Ah, aray.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige. Kapon, binira mo ako?
Ah, hindi.
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Aray.
Sige, busin mo tanggal.
Aray.
Lahat yan, ha?
Ah, aray.
Hmm. Ano yan bumukol dyan sa may tenga niyan? Ginawa mo yan?
Aray!
Ginawa mo yan?
Sa dati.
Ha? Hmm. Binibira mo pa to? Sagot!
Hindi na po.
Sige, ubusin mo tanggal yan.
Aray ko.
Tanggalin mo yan.
Aray ko. Ayoko na.
Anong so dati? Nung pumunta ba yan dito, Nay?
Sakit.
Meron ba yan sa tenga? Yan, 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 yan.
No.
Meron ba yan? Wala.
Wala.
Bago lang yan eh.
Ay!
Binira mo pa, no?
Aray ko!
Binira mo pa, no?
Ulit naman po.
Ha?
Hindi na.
Tanggalin mo yan.
Tanggalin ko na.
Ilan kayong bumibira dito? Ilan kayong bumibira?
Ay, aray ko, yung dati lang po.
Ha?
Yung dati.
O nagpatulong ka sa iba?
Hindi, hindi, hindi.
Ha?
Hindi.
Ubusin mo yan, ubusin mo, tanggal, ubusin mo. Yan, yan sa may tenga, tanggalin mo yan, tanggalin mo. Anong pinaglalagay mo dyan?
Tanggalin, tanggalin ko na.
Anong pinaglalagay mo dyan?
Wala na po.
Ha?
Wala na po.
Sige, ubusin mo, tanggal yan lahat. Sige, tanggalin mo lahat yan.
Aray.
Tanggalin mo, ubusin mo, tanggal yan.
Aray.
Lahat yan, anong wala? Lahat yan, ubusin mo lahat yan. Uh,
Aray.
lahat.
Aray.
Lahat, tanggalin mo lahat yan.
Aray.
Ubusin mo na lahat ng nilagay mo dyan, ha?
Opo.
At wag mo na itong tirahin, ha?
Hindi na.
Asa mga gabay mo?
Hindi na. Wala na.
Iniwanan ka na.
Wala na.
Ha?
Wala na.
Iniwanan ka na.
Oo.
Hindi ka na nila tinutulungan. Ha?
Hindi na, hindi na.
May sakit ka na ngayon.
Ah, meron.
Ha? Ilan taon ka na mangkukulam ka? Ilan taon ka na?
Ah, bago lang.
Ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
Ah,
Mga ilan taon ka na? Bata ka pa, matanda ka na. Sagot.
matanda na.
Mga ilan taon?
forty plus na.
Ha?
forty plus.
Bata pa yun.
Ah, aray!
Yung totoo. Anong edad mo? Tags?
Ah, forty pataas po.
Anong edad mo? Ha?
forty pataas.
Sige, ubusin mo yan. Ubusin mo. Uh, uh.
Aray.
Ilan kayo bumibira dito? Sumagot ka na totoo.
Ah, yung dati po, wala na.
Ilan kayo bumibira? Ha?
Yung dati.
Sino, ano yung dati?
Yung sampu.
Ano? Yung dating hinuli. Ah, ikaw pa rin yan. Sagot!
Ayaw!
Hmm. Sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo.
Aray.
Di ba sabi ko sa'yo, tigilan mo na to?
Aray. Oo, tigilan ko na.
Ah, nabalikan ka na ng kalokohan mo.
Titigilan ko na.
Ha? Yung sakit na nilagay mo rito, bumalik na sa'yo.
Oo, sakit, oo.
Ha? Ano ngayon pakiramdam mo? Ano ang pakiramdam mo ngayon?
Masama na pakiramdam.
Ha? Ha? Masama pala yung ginawa mo. Ha?
Ah, oo.
Ha?
Ah!
Oo. Sige, tanggalin mo lahat yan. Ubusin mo lahat yan, tanggal. Wala, kahit titira dyan, ha?
Wala po, wala.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Pag nang gabing ginamot to, binira mo pa to? Sumagot ka na totoo.
Ah!
Binira mo pa?
Hindi na!
Hmm. Sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo. Ubusin. Uh. Yan, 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 yan. Baklasin mo yan, baklasin mo. Uh. Ubusin mo yan, tanggal.
Lahat yan.
Oo.
Ano probinsya mong mangkukulam ka? Sumagot ka agad.
Misamis.
Misamis Oriental?
Occidental.
Occidental Mindoro?
Ah.
Ha? Tama ba?
Ah, oo.
Marami mangkukulam doon, di ba?
Ah, oh.
Sagot!
Ah!
Marami mangkukulam doon, no?
Oh!
Balita ko malalakas mangkukulam doon.
Ay!
Ha?
Mas malakas ka.
Sige, baklasin mo. Tanggalin mo lahat yan. Lahat yan, ubusin mo. Meron ba kayong grupo?
Wala.
O isa ka lang?
Isa lang.
Bayaran ka lang mangkukulam.
Meron.
Ha?
Oo.
Ngayon, anong nagawa ng limang libo mo? Ikaw ngayon magpapagamot. Ha? Masarap ba mangulam?
Ah, hindi!
Masarap ba mangulam?
Hindi!
Hmm. Tanggalin mo lahat yan. Wala kayo titira, ha?
Wala.
Sige, lahat yan. Pumupunta pa ba sa'yo yung babae na gutos?
Hindi na.
Ha?
Hindi na.
Mal- saan ba ang bahay nun? Malapit lang ba sa bahay mo?
May distansya din.
Sige, tanggalin mo lahat.
Ah.
Ubusin mo lahat yan. Anong bawal nito kainin? Anong bawal kainin?
Ah.
Anong bawal kainin?
Mamalansa.
Tsaka ano pa? Ano pa?
Hipon.
Ano pa? Lahat ng klase ng malangsa?
Oo.
Ano pa bang pinaglalagay mo dyan?
Wala na. Wala.
Yung unang nilagay mo, anong nilagay mo dyan?
Yung batong maliliit lang.
Marami.
Kunti man lang.
Tapos gindadasalan mo.
Ah, oo.
Ha?
Ah.
Matagal ka namang kukulam kasi nakasugat ka na nga eh.
Ah.
Nakapatay ka na? May mga napatay ka na? Oo, kay sampu ang demonyo mo eh. No?
Meron na.
Marami ka na napatay.
Ah.
Sumagot ka ng totoo.
Oo.
Marami na no, kasi sampu yung gabay mong demonyo eh.
Mm.
No?
Oo.
Sige, baklasin mo lahat yan. Ubusin mo yan. Lahat yan. Wala kayo titira ha, abusin mo yan. Marami pa ba yan?
Kunti na lang.
Sige, ubusin mo. Ayaw ko ng konti. Pati yung mga kamay na yan, pagpagin mo yan. Yan, pagpagin mo yan. Wala akong ginagawa sa'yo. Wala akong ginagawa sa'yo. Hindi kita sinahawakan. Nangangalay kamay mo?
Ang alay.
Oo.
Gagaling ba to o hindi?
Gagaling.
Papatayin mo pa to?
Hindi na.
Ha?
Hindi na ba?
Hindi mo na gagawin?
Hindi na.
Bakit daw?
Ah.
Bakit? Ba't di mo na gagawin? Kasi ano? Kasi ano?
Gina- ginamot mo na.
Mahina ba yon dito? Mahina? Mahina ang manggagamot dito?
Malakas.
Mahina ba si Dayong manggagamot?
Malakas.
Ha?
Malakas.
Sige, tuloy mo yan. Baklasin mo.
Ah.
Yung Diyos ng Dayong manggagamot, mahina ba?
Ah. Ah, malakas!
Hmm.
Malakas!
Hmm. Sige, Diyos Ama yun eh.
Ah.
Diyos Ama, pinakamakapangyarihan sa lahat.
Ah.
Mm. Mm. Oh. Wala kayong karapatan ha, pumatay ng tao ha. Mm. Mm.
Aray!
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Aray!
Pusin mo yan. Malala ba tama mo?
Oh.
Nabalikan ka? Sa lahat ng kinulam mo,
Oh. Ah.
sa lahat ng kinulam mo, eto lang nabalikan ka?
Oo.
Ha?
Oo.
Yan ang tawag na karma.
Ah.
Yan yon.
Ah.
Kasi kala mo lahat kaya mo eh. Sige, ubusin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Asan mga anghel dito? Nasaan? Turo mo nga. Turo mo mga anghel.
Ayan.
Ilan sila?
Marami.
Bilangin mo. Gusto kong marunong ka magbilang. Bata ka pa eh. Bilangin mo.
Quince ba taas? Marami.
Marami sila. Gusto ko bilangin mo eh.
Ay!
Bilangin mo, bilangin mo. Bilangin mo para pakawalan kita. Lahat, bilangan mo.
Benching ko po.
Marami sila. Ha?
Oo.
Malalaki ba?
Malalaki.
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Uh.
Busin mo tanggal ah. Kaya mga anghel na mandirigma.
Uh.
Nanguhuli na mangkukulam.
Uh.
Nasaan ang Diyos? Ituro mo.
Ayan.
Ha? Dito, sa pwesto na to, nasaan ang Diyos? Ituro mo. Saan siya nakapwesto? Ituro mo. Nasaan ang Diyos?
Ayan po.
Nandito? Ha?
Opo, yan.
Malaki?
Malaki.
Nakatingin sa'yo.
Oo.
O ngayon, humingi ka ng tawad sa kanya.
Oo, patawad. <laughs>
Huwag, huwag salita lang yung patawad ha. Gawin mo ha. Ha? Huwag mo nang ulitin ha.
Oh! Hindi na po.
Mangako ka sa Diyos, taas mo dalawang kamay.
Oh, mga, hindi na po ulitin.
Mangako ka, di mo na ulitin. Humingi ka ng tawad.
Patawad po, Diyos.
Sig- siguraduhin mo lang ha.
Ah!
Siguraduhin mo ha. Ha? Siguraduhin mo ha.
Oh!
Ha?
Oh!
Siguraduhin mo ha.
Ah!
Sampung demonyo gabay mo. Dami mo. Ilan na napatay mo? Sagot. Ilan na napatay mo?
Sampu na po.
Nako.
Dami na.
Impyerno ang bagsak mo. Hmm. Impyerno ang bagsak mo. Gusto pakuha na kita kay Satanas? Ha? Dali ka na sa impyerno? Ha? Sinaantay ka na nun. Sunduin ka na nun. Nasaan ang mahal na inang Birhen? Ituro mo. Nasaan ang mahal na ina?
Yan po.
Anong suot? Anong suot?
Puti.
Nakatingin din sa'yo.
Oo.
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Uh.
Marami pa ba yan?
Wala na.
Sigurado ka?
Oo.
Uh! Uh, Ubusin mo. Walang titira. Anong pwede niyang igamot dyan? Kasi alam mo yan, mangkukulam ka. Sumagot ka ng maayos.
Ah, dahon lang daw. Ano yung dako? Ah.
Ano yun? Daon ng ano?
Ah, yung gamot na kahit anong dahon na ano, pwedeng herbal.
Ang gamot niya. Ha?
Oo.
Bibirahin mo pa to.
Hindi na.
Sigurado ka?
Oo.
Yung pangako mo sa Diyos ha, tuparin mo ha.
Oo. Oo. Pagaling ko.
Nagkaroon ka na ng sakit, no?
Meron.
Ha? Kasi ikaw eh, kasalanan mo yan. Kung di kaya naggawa ng ganyan, wala kang sakit. Diyos ang nagbigay sa'yo ng sakit. O anong nangyari? Anong nangyari? Marami pa ba?
Hindi na lang.
O yun, ubusin mo. Huwag mo sabihin na wala-wala na kasi ramdam ko meron pa. Ubusin mo yan. Huwag ka tumigil hanggat di naubos yan kasi hindi ka rin makakawala. Yung lahat, yung sampung napatay mo, isusunod mo sana to.
Ah.
Ha?
Oo.
Hindi nakalaban yon? Hindi nakalaban yung sampu?
Ah.
Hindi nakalaban?
Wala.
Wala sila napuntahan ng manggagamot? Ha? Kaya napatay mo sila? Pinatay mo yon agad-agad?
Hindi man.
Pinahirapan mo lang hanggang sa mamatay.
Ah. Oo.
Eto, nakaligtas.
Ah.
Ha? Nakaligtas to?
Oo. Ah. Ah.
Mainit to, mainit.
Mao, sobra.
Sobra init. <laughs> Napapaso ka rito.
Oo, napasok.
Parang mapuputol yung paa mo.
Oo, masakit.
Yan ang kapangyarihan ng Diyos. Hmm. Kapangyarihan ng Diyos yan eh. O yan daw oh. Yan daw, oh, tissue oh. Oh, tissue lang yan oh. Oh. Oh.
Ah!
Tissue lang yan. Masakit daw, mainit.
Sobrang sakit.
Mainit to, mainit.
Oo, mainit, aray!
Mainit to, mainit.
Mainit, mainit, mainit.
Mainit to. Ha? Sobra init.
Oo.
Pasong-paso ka.
Pasok na.
Mapuputol na pa mo.
Oo, ah! Aray!
Yan ang kapangyarihan ng Diyos.
Aray! Mainit.
Kapangyarihan ng Diyos yan.
Aray! Aray!
Yan, yan.
Aray!
Yan ang kapangyarihan ng Diyos. Uulitin mo pa yan.
Hindi na!
Hmm?
Hindi na!
Ulitin mo pa yan.
Hindi na.
Hmm. Ano ba yan? Lahi nyo ba mangkukulam? Nag-aaral ka lang.
Lahi.
Ah, marami kayo. Tinutulungan ka ba ng lahi mo?
Hindi man.
Nagsolo ka lang.
Oo.
Binira mo ba ako kagabi?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Sigurado ka?
Oo.
Anong oo? Eh, like, sa akin!
Ay! Aray! Aray!
Binira mo ako kagabi!
Hindi ba? Hindi! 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 Aray!
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Aray ko. Aray.
Huwag kang bibira ha. Huwag mo kang bibirahin ha.
Ah, wala! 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 Diyos ko, wala.
Sigurado ka?
Wala! Hindi.
Sige, ubusin mo na yan lahat.
Ubusin ko na. Ubusin ko na.
Walang ititira kahit konti ha.
Wala! Wala!
Ha?
Wala! Wala.
Sige, walang ititira kahit konti ah.
Wala.
Lahat yan. Yung sa may malapit sa tenga. Yan, tanggalin mo lahat ng nakalagay dyan. Yung babae, kailan yung last na pumunta sa'yo? Yung nagutos.
Matagal na yung ano, pagpunta niya. Hindi naman nagbalik.
Binayaran ka lang.
Oo.
Yan, yung sa may tenga, sa may tenga. Yan, yan, yan. Tanggalin mo yan.
Bago anay digdi sa talinga, bago.
Lahat yan. Tanggalin mo yan. Tumubo na lang yan. Pero di mo na yan ginalaw.
Hindi na po.
Ha?
Hindi na po.
May nakain siguro to, bawal na eh.
Mm.
Kakain siguro malangsa.
Sabihan ko na hindi magkaon kay ano.
Sige. Walang ititira kahit konti ha.
Wala, wala.
Ubusin mo ha.
Pahinga lang.
Hmm, ubusin mo ha. Walang ititira.
Sige, pahinga, tapos tanggal ha. Tanggal lahat, baklasin mo lahat ha.
Oo. Tanggalin ko ito lahat. Ah.
Uh, at pabayaan mo na to ha.
Ah. Oo, mamaya.
Huwag mo na itong galawin ha.
Hindi na, hindi ko na gagalawin.
Ang ginamit mo nito, manika.
Ah.
Manika.
Ah.
Manika.
Oo.
Picture.
Ah.
Ha?
Ah.
Picture.
Damit.
Damit niya.
Ah.
Ano yung damit niya? Pinaggubaran.
Oo!
Ha?
Oo!
Binigay ng babae.
Oo! Aray.
Hmm, sige.
Ah.
Anong kulay ng damit na binigay sa'yo? Sagot!
Itim.
Ha? Anong kulay ng damit?
Itim!
Baka meron pang iba. Hmm. Sige, tanggalin mo yan lahat.
Paminin mo kung ilan ilan yung gumagawa na yan. Meron pa yan.
Sige, ubusin mo lahat yan. Pag wala na, tsaka ka lang tumigil ha.
Tsaka yung bumibir kagabi.
Wala na.
Sigurado ka?
Oo.
Hmm. O, tumabi ka muna. Tinatawag ko yung nag-utos. Pasok sa katawan ng taong ito sa ngalan ni Jesus.
Ah! Ah!
Ayun, nag-utos.
Oo.
Ah.
Oh.
Mangkukulam ka rin? Sagot!
Hindi! Hindi.
Dinadasalan mo rin to?
Hindi, hindi.
Ah?
Hindi.
Nag-utos ka lang.
Utos lang.
Ah?
Hmm.
Ba't mo to pinakulam?
Sobrang pagmamahal.
Ha? Gusto mo pa siya makasama?
Gusto ko pa sana magkasama.
Ayaw niya, ayaw niya na.
Ayaw niya na.
Ay, palayain mo na siya.
Oo.
Ha?
Oo.
Palayain mo na kasi katulad niyan, pinakulam mo. Eh, malabo na talagang sasama sa ito. Ha?
Oo!
Ha?
Oo.
Tigilan mo na ha.
Titigilan ko na. Oh, oo, sigurado.
Siguraduhin mo ha. Nagkasi- nagkasakit ka rin ba?
Nagkasakit?
Ikaw, tinamaan ka rin.
Oo.
Yan, ganun yun. Isala eh. <coughs> Ilan lang inutusan mo? Ilan lang inutusan mo?
Siya, siya lang. Siya lang.
Ha?
Siya lang.
Sigurado ka?
Oo.
<coughs> Galit ka pa rito sa taong to.
Hindi na.
Sagutin mo.
Hindi na.
Galit ka pa. Ang ginamit mo sa kanya, yung damit niya, tama?
Oo.
Ha?
Oo.
Yun ang binigay mo sa mangkukulam, tama?
Oo. Oo.
Ha? Bibigyan pa ba kita ng sakit?
Huwag na.
Ha?
Huwag na.
Humingi ka ng tawad sa Diyos. Dalawang kamay.
Lord, patawad sa ginawa ko, di ko na uulitin.
Ha? Sige, sabihin mo lahat ng gusto mo sabihin para di kita bagsakan ng sakit.
<laughs>
Humingi ka ng tawad sa Diyos.
Patawad.
Mangako ka, hindi mo na ulitin, ha?
Hindi na ulitin. Patawad, Diyos ko.
Huwag mo na ulitin, ha?
Hindi na ulitin.
Siguraduhin mo, ha?
Hindi na. Hindi na ulitin. Promise, Lord, patawad.
Asan ang, asan si Lord?
Ay, si Lord, yun.
Andiyan sa tapat mo?
Oo, tatabi ko.
Humingi ang tawad sa kanya, ha?
Lord, patawad, sorry.
At sa mahal na inang Birhen. Nasaan ang mahal na inang Birhen?
Ito sa katabi ko pa rin.
Andiyan rin sa tabi mo.
Oo.
Huwag mo nang ulitin, ha?
Hindi na.
Ha?
Hindi na po.
Kapag yan hining, pag hindi mo na yan inulit, ang Diyos mismo ang magbibigay sa'yo ng kapareha. Huwag mo nang gagawin uli yan, magpakulam ka, ha? Ha?
Hindi, hindi na po, hindi na.
Kasi, ngayon, bibigyan ka ng pagkakataon ng Diyos para magbago. Narinig mo ko?
Oo, oo.
Ha? Kaya tigilan mo na yan, ha?
Oo, tinigilan na.
Tigilan mo na, ha? Kasi kung uulitin mo yan, ikaw na rin naghanap ng kaparusahan mo. Narinig mo ko?
Oo, no.
Ha?
Opo, narinig kita.
Asa mga anghel?
Ayan po sa paligid ko.
Bilangin mo silang lahat para pakawalan na kita. Bilangin mo lahat, ha?
Shutsu.
Dito sa pinto.
twenty.
Dito sa loob ng kubo. Bilangin mo.
twenty-seven po.
Oh, madami, no? Madaming anghel, no?
Ang dami.
Palibot, no?
Oo.
Ha?
Ang dami.
O, baba mo na yung kamay mo. Huwag mo nang ulitin yan, ha?
Hindi na.
Huwag mo nang ulitin.
Hindi na po.
Ha?
Hindi na.
Pinapatawad ka ng Diyos, pero huwag mo nang ulitin, ha?
Hindi na.
Ha? Kasi, pag inulit mo yan, ikaw na yan may sala, ha? Sayang ang buhay, isa lang buhay natin. Narinig mo ako?
Oo, narinig po.
Ha? O sige, alis ka dyan. Alis ka na. Tinatawag ko sa mga kuku... Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang lahat ng may sala na nagbigay ng sakit sa taong ito. Pasok sa katawan ng taong ito sa ngalan ni Jesus.
Ala! Ah!
Sino ka?
Ang kulang.
Ikaw lang yung unang mangkukulam.
Oo.
Wala nang iba.
Wala nang iba.
Ha?
Wala nang iba.
Lumabas lang lahat yung mga bukol na yan. Yan na yon.
Oo, lumabas na. Ayun na lang.
Yan na yon lahat. Lahat ng ginawa mo.
Ayun na lang. Oo.
Ha?
Mga dahon na lang ang gamutin yan.
Tapos na yan.
Oo.
Tumigil ka na ha.
Oo, oo, titigil na.
Tumigil ka na ha. Ha?
Oo.
Nagpakita sa'yo ang Diyos, ibig sabihin, binibigyan ka niya ng pagkakataon magbago. Narinig mo ako?
Oo.
Ha?
Oo, narinig kita.
Walang, walang taong masama. Ang mangkukulam tao yan, di ba?
Oo, oo.
Ha? Walang taong masama. Ha?
Oo.
Kaya magbago ka na habang may pagkakataon pa. Narinig mo ako?
Oo.
Siguraduhin mo ha.
Oo, sigurado mo.
Higilitan pa ba kita? Ha?
Hindi na.
Para dumoble ang sakit mo? Ha?
Hindi na, patawad. Hindi na.
Pasalamat ka nanditong mahal na ina. So kung mo lahat ng kapangyarihan mo sa Diyos,
Sinusuko ko lahat.